채영이가 좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트! 아파트 아파트.
Hello po mga kapromdi, magandang araw sa lahat. Samahan niyo ako ngayon at gagawa tayo ng merienda nating fries. Tara na po mga kapromdi. At ito na, nagpe-prepare tayo mga kapromdi ng merienda ng ating mga naggagawa sa taas. Ready ko lang, tapos iakyat ko dun. Bali, tinapay po ito at juice. Akyat ako sa taas. Naghatid lang kami ng merienda. Pumapasok pusa dito, oh. Dito sa bintana. Yan. Naghahalo po sila ngayon. <laughs> Ay, hindi pa po yari mga kapromdi. Malapit na. Ito muna kayo i-update dito kasi hindi pa tapos. Yan, ito yung hose. Naghahalo sila dito. Maganda ngayon yung panahon. Buti naman at hindi na natuloy yung Pepito. Bagyong Pepito, wala na. Yan, at magmerienda sila. Yan, nagmerienda muna sila mga kapromdi kasi three na, alas tres na ng hapon. At hayaan ko na muna sila dito. Bababa po muna ako. Baba muna tayo. Ayan po mga kapromdi, meron tayo ditong kakahukay lang na patatas. <laughs> Halata namang marami pa siyang mga lupa. Lilinisan na, lilinisan na lang po natin. Yan, malalaki. Uh, tatlong piraso. Yan, lilinisan pa natin to. Ito pa. Malaki oh. At magbabalat tayo nitong patatas. Tatlong pirasong malalaking patatas. Sariwang-sariwa kasi kakahukay lang po itong mga kapromdi. Dahil ang dami ng lupa-lupa pa kanina. First time ko po gumawa ng french fries na galing talaga sa fresh na patatas. Kasi kadalasan po dito sa bahay ay bumibili na lang kami nung instant o yung mga take out po sa mga fast food.
Eh, meron naman po kaming air fryer kaya doon na lang natin lutuin ito. At tingnan natin kung ano yung magiging result niya. May tama. Ang ganda ng itsura eh. Natanggalin. Malakihan natin yung pag-slice. Lagyan natin ito ng asin. Ting, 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 ting. Ayan. Saka po natin ilagay dito sa ating, ah, ilagay natin dito sa air fry. So, itong asin kasi ay maghahalo na ito mamaya. So, okay lang yan kahit na buo-buo siya. Ikakalat natin yan. Yan po, ilagay na natin. At check natin. Luto na. Wow. Ito na yung ating fries. Hindi naman siya ganun kasunog. Good for three person. Ayan. Meron na tayong merienda. Yan. Kuha lang ako ng kasya, yung kaya ko lang. Mainit. Yun. Yan po at meron na tayong dip. Ito na muna ubusin. Kain na tayo. Malambot naman po siya mga kapromdi, tsaka crispy. Hmm. Masarap. Dip na lang ang kulang. Gawa tayo ng dip ngayon. Gawa po tayo ng sausawan. Ketchup. Tapos meron cheese whiz na melted cheese. At syempre damihan natin ng itong mayo.
Ayan po mga kapromdi, magmerienda muna tayo. Ay, tamaan tuloy. Inom muna ako ng juice. At mainit sa labas. Fries. Hmm, tsaka tinapay. Hmm, ang sarap. Ito yung aking ginawang dip. Cheese whiz. Tapos may mayonnaise at saka ketchup. Ang sarap din pala. Ulitin ko to. Gawa ko ulit. Hmm. Buti na lang mga kapromdi, wala na tayong bagyo. Sa lahat po ng tinamaan ng bagyo, talagang nakakalungkot po. Sana po ay bigyan po kayo ng lakas at protection palagi. Naranasan po namin mabagyuhan dati, lalo na yung Yolanda mga kapromdi. Sobrang natotro, nakakatrauma. Grabe yung lakas nun. Hmm, kain po tayo. Sarap. Nakakagutom. Ang dami ko pong ginawa. Mm. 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 Kaysa bumili ka pa sa fast food, gagawa ka na lang.
취향이가 좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트. 아파트 아파트.
Char!